Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower at mga construction worker. Good afternoon po sa inyo. Sakit ng katawan. Ito mga idol, happy Saturday sa inyo lahat mga idol. Mapapansin nyo mga idol, ito yung harapan ni ma'am. Finish na dito sa harapan. Tapos, tapos na rin yung bubong dito sa lower roof niya, dito sa may taas. Tapos bukas magpipintura na lang kami. Yan, ito mapapansin nyo mga idol. Ayan mga idol, susum ko. Yan. Ayan yung finish. Tapos dito sa harapan ni ma'am. Ayan, mapapansin nyo mga idol, nilagyan ko ng uh, pin light. Nagpabili ako ng pin light mga idol kasi yung dating ilaw, bukilya lang. Ayan, mapapansin nyo mga idol yan. Nilagyan ko pa rin ng sapatos yan kung mapapansin nyo. Yung gutter kasi yung unang latero niyan nagkabit, nakabulusok lang kaya bulok kaagad kasi hindi nakalibel yung gutter niya. Tapos ngayon pag uh, may tubig niyan, mangyari ngayon mag-i-stack doon sa dulo kaya level yung sapatos niyan bago mag-running gutter. Yan, ito na yung mapapansin yung mga idol niyan, reflect sa ano, sa may arko, sa may bilog yan. Yan. Yan, may capping na rin yan mga idol. Yan, bagong capping. Kung mapapansin nyo mga idol, ito na yung front ni, ng bahay ni ma'am. Yan. Kakatanggal lang namin ng scaffolding. Mapapansin nyo mga idol. Yan. Ayos, ayos na mga idol. Yan. Yan. Ayos na. Bukas, pipintura na lang kami mga idol, mga follower, sa bubong ni ma'am at saka kunting retouch sa mga yung bagong yero na kinabit namin dito. Kasi i-retouch pa yung bubong kasi hindi pa tapos yan. Yung bubong yan. Pero tapos na yan, yung retouch na lang. Nalinis na rin na rin yan. Nabugahan na namin ng tubig kanina. Ah, mapapansin yung mga idol, ito na yung finish dito sa harapan. Paikot na yan. Tapos ayos na yung plain sheet. Tapos na rin yun. Yan. Ayan, iyan na lang natitirang trabaho namin mga idol po. Yan. Kung mapapansin nyo, pa-deliver na rin yung yero na yan. Kung mapapansin nyo, nandun na sa budiga. Pa, baka sa Lunes na madaling araw, nandito na yung materialis niyan. Uh, bukas, ang gagawin namin mga idol, mga follower, ayan, pipinturahan namin yung bubong niyan, yung area na yan, yung taas na yan. Kasi tapos na rin yan, na sealant na, naikabit na lahat ng ng kailangan na ikabit, ayos na. Yan, dito lang ako sa baba nag-vlog mga idol, mga follower. Yan. Yung area na yung mga idol, ayos na. Yan, ganda ng bahay ni ma'am. Yan, reflection ng gutter sa araw. Yan. Yan.
Ang mapapansin nyo mga idol, yan. Ayos na yung harapan. Ganda. Tapos kinabitan namin ng pin light para nagpabili ako. Yung pin light mga idol, tatlong, tatlong ano yan, klaseng liwanag yan. Ah, pag binuksan nila, Ma'am! Ma'am! Ate Sally! Ner! Ner! Pakibuk, pakibuksan ng ilaw, pin light. Tingnan natin, idol. Yung ilaw, pin light, pakisabi. Ah. Ah, kung mapapansin nyo, pabuksan natin mga idol. Ayan. Ganda. Yan na yung harapan. Yung dating puti. Yan. Naging, ayan, yan mga idol. Yan, oh. Ganda. Ayan mga idol yan. Bukas na. Yan, mapapansin nyo. Yan, yan, pin light. Yan. Te! Yung iba-iba kulay, te. Yung iba-iba kulay. Yan, oh. Yan. Sige pa, te. Yun, oh. Uh, isa pa. Yung white na white. Yun. Ganda. Yan. Yan yung pinaka. Yan na yung, yan yung ano. Ayan si ano, si Ate Sally. Yan. Yan. Ganda. Ganda ng pin light. Mapapansin yung mga idol talaga yung pinahanap namin yung kanina na ganyan ang pin light para pag yung owner gusto niyang ibang kulay, maga, magagawa. Ayan, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday. Ayan mga idol, ganda. Ayan. Ayan. Ayan, oh. Yan yung ano, yung finish sa harapan. Ayan, ano. Yan. Tatayo na, ah, tatanggalin namin yung scaffolding na yan bukas. Tapos, kung mapapansin nyo mga idol, yan downspout na yan, binago namin yan kasi hindi maikabit yung spandrel. Kasi, ano yan, ay, susum natin. Ah, kung mapapansin nyo mga idol, yan. May uka. Sinilsil po namin yan, yung area na yan. Yan. Kasi, ano yan, hindi maikabit yung downspout, ano, spandrel yan kasi may problema ang layout ng downspout. Kaya sinilsil namin, binaba namin yan. Kasi tinamaan ng level, pero papalitadahan bukas yan. Yan. Ayan, ganda. Ganda ng bahay ni ma'am. Talagang Ano, twelve days din din kami. Panlabing dalawang araw kami ngayon. twelve days working. Talagang matrabaho ang bahay ni ma'am. Talagang dami naming ano ginawa. Yung plain sheet, baklas kabit, uh, insulation, at saka nagpintura ng bakal. Lahat ng bakal na yan, pininturahan na namin yan. Tapos yung ano, uh, nagkabit ng pasya uh, ng pasya board na hardiflex. Ah, kung mapapansin nyo mga idol, ito na rin yan. May ano na rin yan, may pintura na rin yan. Isisum ko. Yan. Nung nakaraan, wala pang pintura yan. Pero kanina, pinapipinturahan ko na ng mga tao ko, mga kasama ko. Ayan, may pintura na rin yan. Kaya pwede na lapatan yan. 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 Pansamantala, ito yung tulugan namin mga idol. Yan. Ang ganda. Ganda ng bahay ni ma'am. Yan. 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 Ay, maganda yan. Mga, yan. Ang ganda. Ganda pa ng ilaw. Yan. Ayan, ayan. May bubong na yan. Bago na yan mga idol. Kung mapapansin nyo, yan. Kitang-kita rito. Ayan o. Bago na yung bubong na yan. Ayan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Yan. Ganda. Yan. As pipinturahan namin yung bubong bukas, ayos na. Yan. Yan, wala nang dadaan dyan, wala nang papanik dyan. Pero ngayon, ngayong hara, sa harapan na to, kung mapapansin yung mga idol, napakaganda na, nag-iba. Nag-iba yung ano. Yan. Yung dating kulay puti na spandrel na kinalawang na ngayon, ayos na. Yan. Okay, thank you. God bless. Okay, mga idol. Ganda ng bahay ni ma'am. Yan. Mapapansin yung mga idol. Yan. Ayos na. Ah. Yan, lakad tayo. Ah. Okay, shout out kay ma'am dito sa sa Amerika. Yan. Ayan, ma'am, ganda ng bahay mo, ma'am. Talagang talagang pini, pinulido po namin kasi siyempre gumagastos ka. Kailangan natin eh pagandahin kasi hindi biro-biro yung ginastos ni ma'am nito, malaki rin. Yan, nag-P M sa akin ng messenger, sa messenger ko. Yan. Kahit papaano na-actionan ko naman. Yan. Ganda, ganda ng bahay ni ma'am. Talagang nakakainggit na. Yan. Yan. Tingnan natin mga idol. Yan. Okay, thank you. God bless mga idol. Shout out sa lahat ng mga idol ko at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday sa inyo. God bless to all. Thank you.